Mga Kababaihan sa Islam. Mula mula sa telebisyon hanggang sa mga paskilan o pabalat ng pahayagan, ang katawan ng mga kababaihan ay karaniwang ginagamit bilang dekorasyon, at kadalasang nagsisilbi bilang mga pangsekswal na bagay upang ipang-akit sa paningin ng mga kalalakihan. Habang tayo ay kasalukuyang nakikitungo sa mapagsamantalang kulturang ito, sa nakalipas na panahon ang mga kababaihan ay itinuturing na isang tunay na ari-arian na binibili at ibinibenta tulad ng mga kalakal. Ang mga kababaihan, na matagal nang nagdurusa sa pang-aapi at diskriminasyon, ay hindi nakipaglaban para sa kanilang kalayaan upang muling mapagsamantalahan at mabawasan ang halaga na nag-uri sa kanila bilang mga tagapang-akit sa sekswal lamang. Nang dumating ang Islam sa loob ng mahigit isang libo, apat na daan taon na ang nakalilipas, nagkaroon ito ng pag-aalsa laban sa hindi patas na pagtrato sa mga kababaihan. Nagbigay din ito ng mga batas at detalyadong mga probisyon upang pangalagaan ang kanilang mga karapatan at kalagayan na nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na magkaroon ng isang marangal at masayang buhay. Ang isa sa pinakamahabang kabanata ng Qur'an ay pinamagatang “Ang Mga Kababaihan” dahil sa ganap na mga probisyon o panustos na ibinibigay nito sa kanila. Sa Qur'an, nagbigay sa atin ang Allah ng mga kasaysayan tungkol sa ilang matuwid na kababaihan, at pinangalanan din ang isa sa mga kabanata ng Qur'an na Maria, ang ina ni Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan. Dumating ang Islam upang baguhin ang maling pananaw tungkol sa kababaihan, at hinikayat ang mga kalalakihan na ituring sila bilang mga tao tulad ng paglikha sa kanila ng Allah at nilayon na sila ay maging tao, at hindi bilang mga kalakal. Hinihikayat nito ang mga kalalakihan na tingnan ang mga kababaihan bilang mga karamay sa buhay, hindi mga isang gabing katambal, at isaalang-alang ang mga ito bilang pinagmumulan ng pagmamahal, awa at kapayapaan at katahimikan, at hindi bilang pisikal na sexual na mga bagay.